Clear out, categorize, cut out, and contain. Yan ang sikat na core method of four C sa pag-aayos at pagliligpit ng mga gamit. At ngayong marami tayong mga bagong naipon mula sa mga regalo nitong Pasko, alamin natin ang iba pang tips kung paano ayusin ang mga nakatambak na gamit sa ating tahanan, lalo na ngayong paparating na bagong taon. Para pag-usapan yan, kasama natin sa ating serbisyo ngayon ang isang tinatawag na decluttering and alignment coach na si Ally Canita. At pwede rin po kayong sumali sa aming talakayan, i-post ang inyong mga tanong o komento sa aming Facebook Live. Magandang hapon po, Coach Ally.
Magandang hapon din po. Maganda, magandang hapon sa lahat.
Una muna, Coach, interesado lang ako dito sa term na decluttering and alignment, Coach. Ano po ba in particular ang inyong ginagawa? At saka paano natututunan yan? Meron bang particular na kurso dito?
Yung decluttering kasi, pagtanggal talaga ng mga bagay na hindi na natin kailangan. Minsan mahirap din talaga ma- mawalay sa mga bagay na attached tayo. So, decluttering coach specifically on that, finding out ano ba yung mga attachments natin.
Mm-hmm.
And alignment, kaya ginagamit ko ang alignment dahil i-align natin lahat ng choices natin sa mga bagay-bagay na nakasurround sa atin sa ating bahay. Choice natin ng um, kung paano yung higaan natin, bag, paano yung kwarto natin, ano ba yung gusto natin, aligned ba siya sa gusto nating makatulog ng mabuti?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung closet ba natin, aligned ba siya sa pagkatao natin, sa damit na gusto natin gamitin? So, mas maglalagyan talaga ng focus kung ano yung importante sa'yo at ano talaga yung gusto mo.
Mm-hmm.
Um, in terms of sa second question niyo po, um, may school ba? Merong mga societies or organizations kung saan ako natuto.
Yeah.
Um, nag-aral ako sa States, um, National Association of Productivity and Organizing Professionals.
Mm-hmm.
Um, dito ako natuto na pwede pala maging coach at pwede din akong pumunta talaga sa mga bahay ng tao at tulungan silang mag-declutter at mag-organize.
Mm-mm. Okay. Uh, salamat dun sa background, no, attorney. Ay, maganda yung sinabi mo na kaya alignment kasi kailangan, no, i-align mo sa choices or siguro dun sa gusto mong mangyari. So yun, unang tanong lang lahat, paano magsisimula? Do you first define your, uh, yung, yung, yun nga, sinabi mong i-align yung, yung objective mo for the year or talagang magtatanggal ka na ng mga gamit? Paano po ba?
Yes, nagsimula talaga tayo sa intention. Ano ba yung intention mo? Bakit ko, mo gusto mag-declutter? At bakit mo nang mas gusto na mas maaliwalas na bahay? Iba-iba kasi tayo ng pinanggagalingan. Merong iba, ibang life stage tulad ng life stage ay may bagong anak o kaya um, er, ano na, um, empty nester na.
Mm-mm.
So ano ba, asang life stage ka at anong intention, intention mo para sa buhay na gusto mo? So kaya ko siya i-align dahil ito yung gusto kong maranasan.
Mm-hmm.
Iba-iba bawat isa.
Mm-hmm.
And so important, ano ba yung goal mo? Ano ba yung intention mo? At kung ikakabit natin siya sa twenty twenty-four, Ano ba yung intention mo o ano ba yung goal mo? Kasi ang environment mo makakatulong ng malaki para ma-achieve kung ano yung gusto mo.
Okay. Yung kung ang goal mo ay simple lang muna, no? For example, ako nasa condo, gusto ko lang linisin.
Mm.
Tas yun na nga, yung binanggit ko kanina, minsan marami kang regalo or marami kang damit, marami kang sapatos.
Mm.
Ah, so how do you do that?
Ano yung gusto mong maramdaman bago mo pum- bago ka pumasok sa bahay?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kung gusto mo yung parang maliwalas, hindi ka masyadong nako-confuse o kaya parang napakadami mong nakikita, hindi mo alam kung <laughs> anong gagawin mo, hindi mo alam kung anong mararamdaman mo.
Mm-hmm.
So kung sa tingin mo, dahil marami kang nakikita, mabilis kang ma-distract, baka ang goal ay pagpasok mo, mas maaliwalas, nakatago sa mga cabinet, wala masyadong nakikita sa surface.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, ganun ang mang, ang ganun ang mangyayari kasi may ibang bahay, hindi mo pa nga mabuksan yung pinto eh. So inis na inis ka papasok ka pa lang ng bahay.
<laughs> Oo.
<laughs> So yon, kung nasaan ka, minsan nakakatulong mag-space map.
Mm-mm.
Space map, ano bang nararamdaman ko? Pagka dumating ba ako, pagkapasok ko ba sa bahay, saan ako medyo naiinis? Saan, saan ba akong parte ng bahay na lagi ako nagsistay? At dun mo na makikita, ma- magiging mindful ka na at makikita mo, um, saan ba sa bahay ang pwede kang magsel- magsimula talagang magtanggal ng gamit?
Mm-mm.
So kung puro sapatos, wala ka nang ibang makita kundi sapatos, malamang baka ma- mas madaling magsimula din sa sapatos at maging boundary mo kung saan talaga yung lalagyan ng sapatos mo.
Mm-mm. Pero coach, oh.
So tama din yung minention niyo po kanina. Yeah, sige po.
Pero coach kasi, um, di ba may binabanggit din before na how do you, binang, sinabi mo na rin kasi na-attach ka dun sa mga gamit eh. May expert din nagsabi before, di ba parang if it doesn't bring you joy anymore, how do you know ano yung mga bagay na dapat mong i-let go?
Mm. Mm. So, ano, pwede mo siya kasing, kunyari, kasi napakadaming spaces sa bahay.
Mm-mm.
So, um, kunyari, pinakamadali sa kitchen. Sa kitchen, ano ba yung gusto mong, um, ano ba yung gusto mong endpoint sa kitchen? Gusto mo ba nakakain ka ng um, masusustansyang pagkain? Gusto mo ba pagka nagluto ka, madali lang, wala, hindi ka na masyadong stress or tinatamad magluto?
Mm-hmm.
So, dun pa lang makikita mo na na, ah, kaya pala ako hindi makapag-bake dahil nakatago siya dun sa corner. Ah, kaya pala ayoko magluto kasi wala pala akong space doon sa kitchen counter, puno siya ng kung ano-anong gamit.
Mm-hmm.
Tinatamad na tuloy ako magluto. So, dun mo na, dun mo na makikita paano mo ma-maximize o paano mo ma-optimize yung space mo. Ano yung mga kailangan ko dito, hindi na parang bili ka lang ng bili, wala ka na palang paglalagyan, hindi mo naman nagagawa yung activity na gusto mong gawin dun sa specific area na yon.
Mm-mm. Mm-hmm. Yes. Sige. Coach, mm.
So, pwede rin joy, pwede mong gamitin what sparks joy, but what you can also think about, ano ba talaga yung essential para magawa ko yung activity ko dito sa kitchen or kung sa anumang um, space or room sa bahay.
Mm-hmm. Sige. Coach, pagpatuloy natin ang ating usapan, mag-break lang tayo. Kasama pa rin si Ally Canita sa pagbabalik ng Newsroom Ngayon. Dito lang sa C N N Philippines.
Balikan natin ang ating serbisyo ngayon kasama ang decluttering and alignment coach na si Ally Canita. Pinag-usapan pa rin natin itong tungkol nga sa pag-aayos, no? Para mas maaliwalas ang pagpasok ng bagong taon. Uh, Coach Ally, kanina binanggit na natin, no, yung mga attachment kasi, attachment natin sa mga bagay. Isa pa ito karaniwan ata ugali ng mga Pinoy, ang daming tinatago na mga gamit na, well, souvenir or remembrance or even yung mga simpleng, halimbawa, plastic container, di ba? Yung mga ganyan, or paper bags. Ano ba, paano ba ang dapat gawin sa mga ito?
Mm. So, wala namang masama sa pagtago ng gamit. Pero kung ito ay nakaka-overwhelm na, naka, nakakakalat na, kasi nakaka-impede na siya ng movement, yung tipong wala ka ng ibang malagay kasi puro plastic container na lang at kung ano pa, wala nang space para pa sa ibang mga bagay, magkakaproblema tayo dito. So, sa mga may attachment sa mga gamit, alam naman natin na kailangan din natin siya. Pero isipin natin, gaano ka-frequent ba natin talaga kailangan ito?
Mm-mm.
So, sa mga, sa lima mong natago, ilan ba talaga yung kailangan mo? Isa lang ba?
Mm-hmm.
O baka wala ka naman pala talagang gagamitin?
Mm-mm.
So, isipin natin, gaano karaming cabinet ba para dito? Baka naman isang batch lang na siguro, alam mo, isang bin lang, isang maliit na area lang, but hindi buo.
Mm-hmm.
Kasi maraming kat-, mag-overflow talaga, wala ka ng ibang malalagay na gamit.
Yes. Mm-mm. And then, mm.
So, para realistic lang din tayo. <laughs>
And then, Coach, what to do with these things? Halimbawa, pwede mo namang i-donate, eh, no? Yung mga halib- regalo, halimbawa, for example, ako, uh, nakatanggap ako ng tatlong room spray, <laughs> di ba?
Mm-mm.
Na parang, anong gagawin ko doon? Is it okay to uh, recycle them, give them as gifts again, or i-donate yung mga ibang gamit?
Yes, so pwede, pwede tayong mag-ano niyan, mag-segregate na una, pwede natin ibigay sa loved one na loved ones natin na gusto yon. Kasi minsan magbibigay tayo pero hindi rin pala nila gusto, naging problema pa nila.
Mm-hmm.
Pangalawa, pwede naman natin siyang i-donate. Kung pwede siyang, kung donatable item talaga siya, yung tipong magagamit talaga kung saan tayo magbibigay. Pangatlo, pwede rin naman natin siyang ibenta. Lalo na kung medyo mamahalin to at maraming may gusto, pwede naman natin siyang ibenta kahit na regalo siya, okay lang din naman.
Mm-hmm.
Lalo na sayang kung hindi natin magagamit, 'di ba?
Mm-hmm.
Pero pang-apat, kung wal-, medyo hindi naman na siya mukhang mabibenta pa, um, pwede naman na natin siya i-recycle. Marami na din namang mga places kung saan pwede mag-recycle for plastic, for, um, mga metal, at kung ano-ano pa.
Mm-hmm. Yes, oo. Mm-hmm. Yung, yung isa pa, Coach, um, uh, ano yung, well, in terms of yung cleaning the house, binanggit na natin to kanina, ano ba ang dapat unahin? Yung sinabi mo, yung, yung pinaka, for you, tingin mo parang masikip masyado or hindi ka makagalaw, or is there, kunyari, do you start with the kitchen, your own room, ba ganon?
Mm-hmm. Yeah, so there's nothing, nothing specific kasi iba't iba tayo ng pinagdadaanan. So kung sa'yo, strategic at may oras ka to clear away mga doorways, mga dinadaanan, mga tables and surfaces, okay siya.
Mm-hmm.
Pero syempre, ang importante as a coach kasi sinasabi ko, ano yung activity na magbibigay sa'yo na magagawa mo talaga siya at a specific time.
Mm-mm.
Para realistic tayo at hindi tayo ma-, ma-, mawawalan ng gana kasi gusto ko gawin lahat buong araw pero hindi ko naman matapos buong sa ngayon buong araw, ay, buong, buong bahay, 'di ba?
Mm-hmm.
So sa'yo, isipin mo, saan ba yung pinakamadali for you?
Okay. Mm-mm.
Huwag tayong magsisimula sa mga sentimental <laughs> kasi baka maging ano, down memory lane, magbabasa, magpa-, magpi-picture, isi-send kung saan-saan, naubos na yung oras mo.
<laughs> Oo nga. Yes. Okay.
So strategic, pwede sa storage area or daanan, ganyan.
Okay, yung mga ano na lang, huling bilin nyo na lang po for twenty twenty-four, paano ba maging clutter-free and more organized, and also your contact numbers just in case they, they want more assistance from you.
So aside from four C's na sinabi niyo po kanina, na, um, clear out, um, categorize, tapos cut it out, meaning magde-decide ka, tsaka contain.
Mm-mm.
Aside from that, magsimula ka, ano ba yung gusto mo talaga? Yung goal na gusto mo for twenty twenty-four? Exercise ba yan? O gusto mo ng mas mabuting kalusugan?
Okay.
Try mo, i-, patu-, ipatulong mo yung space mo to make it happen.
Mm-hmm.
Kailangan mo ba ng space para makapag-exercise? Yun ang i-project mo.
Okay.
Kailangan mo ba ng space para makapagtrabaho ng maayos? Pwede mong i-project yon. Kasi yung mga bahay natin, para sa atin talaga siya, para ma-enjoy natin at para matulungan tayo kung ano man yung gusto nating ma-achieve.
Okay. Maraming, mm-mm.
So, yun.
Maraming po salamat.
Mag-start ka sa anong gusto mo.
Maraming salamat kay Decluttering Coach Ally Canita.
<laughs> Thank you.
At